Magandang buhay po mga kananay. May nabili nga po pala akong partisyon sa Shopee mga kananay, na gagamitin ko pong pintuan sa aming banyo. Ito na nga po mga kananay, na-assemble na po ni Katatay at ikakabit na nga po niya sa aming banyo upang magkaroon nga po ito ng pintuan. Tinulungan na nga po pala siya ni Kuya Troy. Kaya tara mga kananay, panoorin po natin sila paano po nila gawin. Medyo malapad nga po ang nabili namin mga kananay, kaya binawasan po niya ng kaunti. Pagkatapos ay kinabit na nga po niya mga kananay. At ito na nga po ang kinalabasan mga kananay, tapos na po niyang naikabit ang partisyon na pintuan. Ayos naman po siya mga kananay. Sana nga lang po ay tumagal. Mukha naman pong matibay. Try niyo na nga rin po mga kananay. Pwede rin po ito sa mga pangkwarto para po may dibisyon ng iyong kwarto. Hanggang dito na lang po muna mga kananay, hanggang sa muli. Salamat po sa inyong panunood. God bless po sa ating lahat.